Matanggal ito sa pwesto. Nakita niyo ba? Sabi ko may topak eh. Alam naman natin, hindi naman tayo psychiatrist, pero alam natin yung may topak at yung normal. Ito hindi to normal.
Sir, kailan ang
Pasensya na.
Sir, sa dami ng issues ngayon kay VP Sara, hinog na ba for impeachment?
Hinog na hinog na. Sobra.
Paano niyo nasabi? Paano niyo nasabi, sir?
Ha?
Paano niyo nasabing hinog na hinog?
Siguro naman, nakikita naman ng mga kababayan natin, lahat ng mga dangers, mga red flags, yung unfitness ni Duterte, ni Sara Duterte to hold the position of Vice President. And remember, as Vice President, she could be President anytime, no? In cases of emergencies, no? Kaya imagine mo yung asal na nilalabas niya, pinapakita niya, bibigyan mo ng power ng presidency yan, dapat kikilabutan yung bawat Pilipino. Di ba? Hindi ito, wala ito sa tamang katinuan. Yun ang masasabi natin, kaya hinog na hinog na.
Impeachment, sir? Kasi di ba remember, nung Duterte times, kinasuhan ng sedition si VP Leni.
Yeah.
Kasi tingin nila wala siyang immunity from suit. Kailangan pa ba o di ba kasuhan na lang siya ng sedition kagad?
Okay. Those are two different things. Pwede siyang kasuhan criminally. In fact, kinakasuhan na siya ngayon. Pero kahit na kasuhan ka ng criminal cases, still, Vice President ka pa rin. So anything that happens to the President, pwede ka pa rin maging presidente.
So mas mainam yung impeachment.
Kailangan matanggal ito sa pwesto. Nakita niyo ba? Sabi ko may topak eh. Alam naman natin, hindi naman tayo psychiatrist, pero alam natin yung may topak at yung normal. Ito hindi to normal.
Sir, kailan ang impeachment filing?
Pasensya na.
Makabayan says this December sila,
This week, next
Next week,
ikaw, kailan?
week?
Yung grupo ninyo, sir, kailan?
Sabi ko nga sa inyo, abangan nyo na lang. Hindi natin alam. Baka...
Baka,
Baka
Sir, your
sir, kasi kailangan na
November.
thoughts naman dun sa mga nasa
dito kami, baka walang
Hindi.
EDSA.
Basta ay, hindi katagalan ng antay nyo. Yun na lang.
Sir, your thoughts sa EDSA, yung mga nagpunta sa
Oh.
Sir, huli na lang.
EDSA kahapon. Sir, kahapon yung mga nagpunta sa EDSA, your thoughts?
Yun, sabi ko nga, wag natin maliitin kasi any political crisis na mangyari, pwedeng i-take advantage yan. Kasi nangyari na yan. We saw that happen dun sa EDSA 2. Nagsimula ng maliit, walang pumapansin, kumpiyansa yung administrasyon, very popular. But after a few months, tanggal. So, kailangan magmatsyag. Bottom line, hindi na dapat makabalik sa pwesto itong mga Duterte kasi malaking perwisyo ang ginagawa nito sa bayan.
Sir, gano'ng karami yung may simpatya kay Duterte sa info ninyo?
Yun lang po.
Ilang percent?
Siguro mga less than 5% ang masasabi na. And mainly mga
Holding key positions sa AFP.
no. Mga junior officers, mid-ranking. Mga senior officers so far, they are solidly behind the president.